So ayan mga kamotorista, naglilinis tayo ng panggilid ngayon, kasama natin si Kuya, ayan. So yung solid nating tropa na nag-ayos lagi kay Black G. So nilinisan namin yung panggilid. So ayan, para gumanda ulit yung hatak. So sinasabon ko yung loob ng cover ng panggilid natin. Tapos ayan, so ginay na rin natin yung mga panggilid natin. Ito yung bola, 12, 14 combination. Yung bell. Then ito, ang tawag nga dito kuya? Ha? <laughs> Ang tawag dyan? Ang tawag dyan? Lining. Yung, ayan, clutch lining. So, limutan ko tuloy. So, nilinis din namin kasi yung mga tawag dito, dumulas na yung grasa. So, nawala na ng hatak. So, kaya binasa namin, nilinis yung loob para maganda ulit ang hatak. So, dito kami sa likod ng Rusi, San Cristobal, Calamba. So, kakabit namin mamaya pagkalinis. So, linis-linis muna. Ayun si Kuya, oh. Pogi-pogi si Kuya, oh. Yeah. So, lintik ang mga himas sa mga panggilid natin. So, mamaya, check natin pagkabit mamaya kung may dagdag performance na naman. So, mga kamotorista, nilinis ko yung cover para walang dumi. So, konting punas-punas. Siyempre, kailangan natin mahalin yung motor natin kasi lagi natin kasama araw-araw. Ang dami ng dumi sa loob. Ang dami na kasi mga grasa, mga kamotorista sa loob. So galing pa tong Bicol. So ngayon lang ulit malilinis yung loob. So alikabok pa to nang galing sa Bicol. Kaya kailangan natin linisan para ready na naman sa long ride. So ayan mga kamotorista, okay na. So nasabon na natin, nahugasan natin, papatuloy na lang. So patuloy na lang natin. Kuya, oh, nilinis na yung mga bola natin. Ano masasabi mo kuya sa mga tropa natin dyan, mga followers?
Hello, 1 million views.
1 million views, so para sa 1 million views, sabi ni kuya. Para sa 1 million views. Sama natin lagi si kuya. Titingin kay kuya. So, rapid user din siya. Ayun gamit niyang motor. So, pasok tayo sa loob. Siyempre, may tropa pa tayo dito ng isa eh. Oh. Paring Aris in the house. Tumitira siya ng motor. Ayun. Paring Aris. Kaway, kaway, paring Aris. Aan! Mga malupit nating tropa dito ng mekaniko. So ayan mga kamotorista, oh, grabe ang mga himas si kuya oh. Tanggal ng dulas talaga ng mga grasa. Pre, siya yung game ko dito, bida. Para sa 1 million views daw. Grabe yung mga himas oh.
Kilala mo sa ano?
Alin?
Kana Vlog.
Oo, ang pangalan daw ng motor na si Poncana. Ayun, Poncana.
Kana.
<laughs> Poncana daw yan, sabi ni Kuya, oh.
One can of black. So ito yung mga nilinis natin, syempre yung cover. And then ito yung panloob natin, itong bell. So ilagayan ng pulley natin, lagayan ng mga bola. Yan, slider and yung bola natin. So 12, 14 combination. And syempre itong mga gay natin, lining, clutch lining natin. So para mawala yung mga dulas kasi nawala na ng arangkada.